Paano nyo malalaman ang sira ng cordless drill nyo? Katulad nito, hahanapin natin yung pinakasira niya, yung pinaka main niya. Ito hindi na ito nagcha-charge eh. Gamit lang itong Habotest digital multimeter, malalaman nyo na kung ano yung sira nito. Kung bakit hindi siya nagcha-charge, tsaka hindi na gumagana. Hanapin natin yung pinaka main niya. Gamit lang itong Habotest. Naset ko na siya sa DC voltage yung Habotest. 148 volts daw yung battery niya, pero hindi to original na Makita. Fake to na cordless drill. Walang 148 volts na ganito yung battery. Nasa ano lang to, 21 volts, 20 volts hanggang 18 volts. Yung mga ganun battery. Check natin yung ano niya. Subukan natin i-charge yung ano niya, pinaka-battery niya. Pag nagpula to, ibig sabihin nagcha-charge. Saksak natin. Wala, hindi siya nagcha-charge. Kulay green pa rin. Ito naman yung isang battery. Wala rin. Hindi rin siya nagcha-charge. Dalawa silang battery. Check naman natin pinaka ano niya, charger. Kung gumagana. 22.49. Okay yung ano niya, yung charger, ayos. Yung battery may problema. Check naman natin yung voltage ng battery. 17.79, medyo okay yon, pero di pa rin nagcha-charge. 15.44, may problema yon. Ito, bubuksan ko to maya maya. Paano naman natin malalaman kung sira yung cordless drill? Dito lang yan, sa ano ng battery. Pinaka positive negative niya. Yan natin i-check. Gamit tayo nito. Set lang natin sa ano, ohm symbol. Ayan, nasa ohm symbol na siya. Ganito lang malalaman kung gumagana yung cordless drill. Kapag pumalo, tapos pipindutin yung pinaka ano niya, switch. Ayun, pumapalo siya. Pumapalo. Okay yung ano niya, yung pinaka cordless drill niya, ayos pa. Nasa battery lang talaga yung pinaka problema.
Ito na yung pinakalaman ng battery niya. May BMS. Tapos may lima siyang battery. Ito yung pinaka ano niya, yung actual diagram niya. Nakaset na siya sa DC voltage yung tester. Ito yung i-check natin ngayon. Hanapin natin yung pinaka-problema niya sa limang battery niyan. Check natin isa-isa kung bakit mababa yung voltage. Ayun, okay yung isa. Ay, 1.2. Ayun yung may sira. 4.0. Okay. Okay. Yung isa yung may sira. Ayun o. Ayun, 1.2. Sa pangalawa yung sira niya. Ayun yung sira niya. Bali, papalitan na lang natin to lahat para balance siya. Kasi hindi naman kasi itong original na battery niya eh. Palitan natin maya-maya ng original. 3.7. Okay pa yun. Wala. Ayun, 3.7. 2.2. Ayun, may sira na yun. Drain na yun eh. 3.8, okay. 3.6, okay pa yun. Ayun yung 2.2. Nasa gitna yung problema. Kaya mababa yung ano niya, capacity na voltage. Bali, papalitan ko lang to ng battery lahat. Check uli natin yung pinaka voltage niya. 15.05, 15 volts. Sira talaga.
Ito ang ipapalit natin na battery. 4.20, 4.20, 4.20. Pare-pareha siya. Puro ano na to, full charge. Galing to sa battery ng laptop, pero original to. Ayun, okay. Check na natin yung unang nabuo kong battery. 21. Okay siya. Yung isa naman, 21, ganun din. Subukan na natin siya kung magcha-charge. Dapat siya magkulay pula yung ilaw niya. Ayun, nag-charge na siya. Nagkulay pula na siya. Charging na siya. Gamit lang kayo ng Habotest na digital multimeter. Maganda gamitin to. Malalaman nyo na kung anong sira yung ano nyo, yung pinaka cordless drill nyo. Pwede nyo siya iset or pwede nyo rin to i-auto. Maganda to gamitin tester na to.